Bye, bye, bye. Bye guys. Good luck sa immigration. Ingat kayo sa Japan. Enjoy. I need to secure my health. Bye bye. Mamimiss ko kayo. So ayun guys, hindi po ako matutuloy ng Japan kasi dahil dito, ayun po, may malaki po akong kalmot dito ni Buknoy. Nung nagmarimar-marimar kasi ako June twenty-seven, nakalmot ako ng aso. Tapos nawala sa utak ko yung pagkakalmot sa akin. Malalim to sa sana, dumugo talaga. Nawala sa utak ko na nakalmot ako. Ngayon, eh, two, magto two weeks na nakalipas. Kasi sobrang nabisi talaga ako that time. twenty-seven ako nakalmot, tas nawala sa utak ko. Nabisi, tas twenty-eight, Pride Month celebration na mo sa probinsya. Nag, ano kami, nag, ah, may pa-contest ng drag queen. Tas twenty-nine may event, tas thirty, um, Pride Month namin. Tapos two, three napunta kami ng Davao kasi dahil sa birthday. So nawala na talaga sa utak ko talaga guys. Tas ayun, napunta ako dito ng ano, Manila. Tas flight na namin ngayon. Eh, hindi ko tinuloy kasi before kami nag-flight kanina, nag-lunch kami with our friend si Beshi. Hindi rin siya nakauwi ng Japan kasi nakalmot din siya ng aso. Sobrang liit lang sa kanya, nakalmot siya. Tapos pinag-uusapan namin kanina yung mga possible na mangyari. Tapos syempre, di ba, ang dami naman ng nakagat or nakalmot ng aso na, na namatay talaga or nagka, as in, peligro talaga ang buhay dahil nakalmot. Eh, ayun, tapos natatakot ako dahil one month kami sa Japan, eh baka mamaya biglang ano mangyari sa akin. So emergency talaga and kailangan ko umuwi ng probinsya para doon na magpatusok kasi series of tusok yung anti-rabies yung gagawin sa akin. Kasi nagpunta kami sa clinic kanina. Kailangan talaga, tapos yung best friend ko si Doc Apa Misador, tinanong ko rin siya anong kailangan gawin at kailangan talaga ako matusukan ng series of ano talaga, na dose ng anti-rabies and ipa-check up talaga. And siyempre nakakatakot kung nasa Japan na ako tapos baka anong mangyari sa akin. So ngayon ang flight na namin alas sais. Hindi ako tumuloy guys at umorder ako kagad, umorder. Napabook ako agad ng flight ngayon kasi Tuesday and Friday yung yung schedule ng ano namin, schedule ng anti-rabies na tusok doon sa probinsya. So Monday ngayon, so kailangan nandun na ako mamayang gabi para bukas matusukan na ako. Natakot kasi ako guys kasi syempre di ba, tapos nangihina pa ako nung isang araw. Kaya ang nag-push sa akin bakit ako kailangan umuwi kasi Bigla ako nang hina nung three days ago, three days, tas basta nung isang araw, tas kahapon, lantang-lanta talaga ako. Akala ko, sabi na Jigjag, ano nangyari sa'yo? Akala ko, dulot lang yun ng ano, epekto lang yun nung naglinis ako ng C R ni Didong, tas nagmuriatic ako, tas hirap na hirap akong huminga. Tapos after that, ano, naghapon na ako nakahiga kasi tinatamad na ako, sobrang, yung lantang-lanta talaga ako. First time ko makaano na ako, kasi kahit pagod ako sa trabaho, sa work, sa, sa show, kahit walang tulog, pagod, puyat, hindi naman ako ganun, very unusual talaga yung feeling ko. Tas doon ko lang talaga napagtanto na baka mamaya side effect na yun ng aso na kagat sa ano, nakalmot sa akin. Baka may ulol-ulol na ako dito. So kailangan ko nang umuwi muna oy kasi natakot ako. And pinaalam ko naman kay Mama Mary at saka kay Papang. Sinabi naman niya unahin ko daw yung health ko. Sabi nila baka high blood lang daw ako, so magpa-check lang din ako. Pero syempre nasa akin din yung feeling ko talaga na ano, kailangan talaga maagapan talaga. So yun ang dahilan kaya hindi ako makapunta ng ano guys, Japan. So sila Inday natatakot talaga sila kasi baka mamaya ma-offload sila. Pero kausap ko naman yung friend namin sa immigration sa airport. So sana mag-enjoy sila doon and uh, syempre unahin talaga natin yung healthy na health natin. Takot tuloy ako. Naku. Thank you so much for watching guys.
Liwa. Liwa.
Mm.
Let's go.
Mayang adlaw kanyang tanan, ito yung araw na hindi ko alam kung magiging masaya ba ako o malulungkot dahil sa pangyayaring grabe talaga. Ang hirap. Yung nakita ko yung mga kaibigan ko, may sisi cakes na pali- palipad na sila papunta ng Japan, pero ako kailangan kong maiwan at bumalik ng probinsya kasi kailangan kong gawin muna yung kailangan kong gawin para sa health ko at kailangan kong magpa-inject dahil sa nakalmot sa akin na aso at hindi ko talaga alam, basta naiiyak talaga ako na hindi ko alam, hindi ko papakita sa kanila. Si Inday kasi kanina umiiyak sa kondo bago kami umalis, si Jigjag na nalulungkot talaga. So hindi ko alam kung nalulungkot sila dahil wala silang kainuman, pero malungkot sila talaga. At ako naman ay nasa eroplano na, malungkot talaga ako na bang nagmumuni, nagpi-pray, tapos dagdag pa tong sobrang takot ko talaga dahil grabe yung turbulence ngayon dito sa eroplano. Ang lakas talaga ng ano, parang kala mo talaga, eh, grabe talaga, parang natutrauma na ako sa pangyayari. Buong maghapon akong naglakad kami kanina sa napakalayo para makahanap ng bite animal, ano, bite, bite dog, ano ba yun, basta clinic para sa mga ano. Tapos nagre-relax na ako dito, nagpi-pray na ako dahil may kulambo ako, nakakapag-relax ako. Pero grabe, tingnan niyo naman yung napakaalog talaga ng, ay nako, buti na lang talaga habang nasa biyahe kami, palapit na kami, nagla-live na pala tong si Oh, ang aking sundo na si Sunset kasama. Hindi ako natatakot na ahasin ni Melmar kasi hindi mo siya mukhang ahas. Mukha naman siyang buaya. Pero sa tingin ko kailangan ko na talaga magpa-inject na anti-rabies kasi ay nako, kalmot lang nangyari sa akin pero parang nauulol na ako kay Kano. Huy! Parang gusto ko na siyang kagatin. Pero parang gusto ko magpa-inject muna sa kanya bago yung injection ng anti-rabies. <gasps> Grabe, tetanus na yata ako sa sobrang laki nun. <laughs> Oy, joke lang yun, pero totoo yun. <laughs> Ako na po yung lalabas at nung lalabas na ako, oh my God, ang gwapo ng mga, oh, Kano din siya. Sabi niya, hi Brenda Mage. At dahil dyan, palabas na ako. Ito na nga, makikita ko na sa wakas si Kano na nag-aantay sa labas. Yung sa lahat ng pagod ko, yung puyat sa kakaba, nakita ko siya sa wakas. Ito na. Ang mga eksena, kinikilig naman ako. <laughs> My sunset, agoy. Arik yung cellphone ko. Hi, miss you.
Uli na ang kwan, uli na ang
I'm back fresh from Japan. Hi!
From Japan.
Hi!
<laughs> Ayaw ba?
Namiss mo ko, ang tagal kong nawala.
three days.
Arr, parang gusto ko ng mga gatuloy. Oh, th- thank you, Buknoy.
Ami na, ami mo ag na karon ba?
Magkakasama ulit kami. Visit.
Ami be.
Doon na tayo, doon na tayo.
Uh, injikan mo na ako kaagad. Hi, guys!
<laughs>
Thank you so much for watching. Tara, mag-iro-iro na ta. <laughs> Mahilig mag-dog style na tayo. <laughs> Nantay mo ko?
Ha? Gutom na ba ami?
Ah, gutom na di ay. <laughs> Magkano lahat?
Magkano?
Pila tanan. Thank you, Marimar.
You're welcome.
Si Pulgoso naman.
Parang three months na wala.
Dapat ito yung nakagat, tibisit.
Wow.
So, tayo.
Ala, trying to reconnect na.
Ganito na pala yung itsura ng Pilipinas. It's been a long, oh my God, it's been three years I haven't come back, went back. Ganito na pala, ang laki-laki mo na, bunso. <laughs> Namiss mo na ba yung mga kagat ni Mama? Grabe.
Ano, wala signal ako.
Wala yung signal niya.
Guys.
Namiss mo ba ako? Parang hindi mo naman ako nami-miss eh. Parang ayaw mo naman sa akin eh. Dapat katabi kita later ha, kasi si Mama nagdala ng pasalubong sa'yo. Arf, arf. <laughs> Grabe. Hi guys! Thank you for watching. You can go. Ay, si Kuya pala. Ayun na pala yung papa mo. Grabe eh. Oh, buti na lang nagpatira ako sa apam.
Bye-bye.
Naging ganyan itsura mo. Ayun na pala yung asawa ko, guys. Hi, Dada! Dadamputin ka na.
Bye mana kay mag.
Bye-bye na, guys. Sakay na po kami.
Bye.
Siya po yung asawa ko. Siya po yung anak kong bunso. Ito naman yung panganay ko.
Ayaw, pangit ba sa mga pamilya ni mo? <laughs> Skana natin.
Asa ba na naliwat?
Mm.
Let's go.
Guys, love niya ako. Chares.
Order din sa
Mag-order diya, akala mo talaga. Di ba love mo ko? Dapat,
Ay, pag sige, pag.
kung love mo ko, dapat orderan mo ko kasi hindi ako marunong niyan. I love chicken nuggets!
Kene.
Me too!
Oh, di ba? Ha? Cancel lang. Unsa gani? Ha?
Huh.
Ah, pwede na sa counter.
Ay, sayang. Hindi sana marunong. Counter na lang pala.
<laughs>
Yeah, we deserve this dahil ang tagal natin. Nag- Kaya itong kape. Tara yung kape. Pagkape sa, pagkape sa madaling araw. Gutom na gutom kami, guys. O, tagdadalawang chicken si kuya tsaka si ano. Sa akin to lang, sweet lang. Ah! Ah! May extra rice pa sila. Ah, ay. Akala ko, akala ko, tag nito? Akala ko burger.
Walang burger na.
Kain!
Extra rice pa na.
Sarap dong.
Yan ang rice. Kami kayo. Hmm.
Mayong adlaw kanyang tanan ngayong araw na to, ang araw na kung saan magpapabaksin kami ng tetano at anti-rabies, na kung saan kasama ko nga ang aking mga kapatid. Tatlo po kami na magpapa-injection kasi sila rin pala ay nakalmot din pala ni Buknoy. Opo, ay hindi pala lang si Buknoy, yung isang aso din namin na si Spike. Kasi yung mga aso po talaga namin ay napakaharot po talaga. So si Kara, yung bunso namin, nakagat, ay nakagat, nakalmot po siya sa tuhod nung um, bandang February. Tapos yung kapatid ko namang isa, si Bimbo naman, ay nakagat last June lang din, pero mga June sixteen siguro. Pero okay naman po si Buknoy, maharot kasi talaga yun si Buknoy, tsaka nakakulong naman siya lagi. Tapos nilalabas kasi, pag nilalabas kasi namin, sobrang lam, ano, harot talaga ni Buknoy talaga. Kaya yun talaga ang rason kung bakit namin siya kinukulong. Tapos pinapalabas na namin siya pag nagpapatay or tanghali. Tapos ang harot-harot talaga niya. So nadali kami sa kalmot-kalmot niya, pero okay naman si Buknoy ngayon. At ito palang dinaanan namin papunta doon sa ano, diyan kami pumipesto mga bakla, kung saan kami diyan po, ah, may mga lalaki kami. Diyan ako nabato dati sa may payag-payag, so may kasama kaming lalaki. Ito nga pala, sinama namin si Argel, tapos um, naku, tumutulo na yung laway ko. Naulol yata ako. Si Argel naman ay hinatid namin sa secured bank nung saan siya ay bank manager or head po siya. Hindi ko alam, supervisor or basta diyan. Tapos andito na kami sa um, R H U at syempre kasama din namin si Jefford kasi nakalmot din pala si Jefford nung isang araw lang ni Panda, yung isang pusa na anak ni Mumay. At syempre siya talaga ang pinaka may maraming, um, inject sa amin kasi bago lang tsaka, um, madugo talaga. At i-flex ko lang talaga ng aming Immaculate Parish, Immaculate Parish Church na oldest church dito sa amin sa saan at napakaganda talaga. And dito kami sa may plaza at ito nga po pala dito na kami sa may R H U na kung saan dito kami mag paparegister sa clinic na ito. And ayan na nga sila ni Madam, very accommodating talaga. So inumpisa na nga po, kapatid ko muna si Bimbo muna ang inuna, tapos kinuhanan po siya ng timbang, tapos ng height niya, ganun pala dito, no. Tapos nag-B P B P na rin. At ayun man si Kara po, kasi nakalmot din tuhod niya matagal na, so five months ago. Ito naman si J-Ford ay nakalmot sa kanyang legs talaga. At ayun na nga, eh, kinukuha ng aking kapatid ng height. At ito na nga si ate, nakagat sa kanyang lubot. Sabi pa naman, pag nakagat ka daw kung saan, dapat dun ka din titirahin. So, nako, nakagat si ate sa lubot, so titirahin din yung lubot niya. I mean, andun din siya i-injikan. So sabi ko, nako ate, paano pag nakagat yung itlog? At speaking of itlog, meron pala talagang nakagat ng itlog kanina. Bago ka, ay pag alis namin, may dumating na nakagat sa itlog. So doon din siya injection sa itlog niya. Oh my God, sana naging nurse na lang din ako para ako na yung nag-inject. Charot lang. Shout out nga pala kina ate na talaga nang napaka-accommodating, ay kina doc talaga na talagang napakabait talaga sa amin. At ang dami talaga dyan nagpapa-inject kasi may mga nakalmot-kalmot talaga dyan. So lesson learned talaga sa amin yan na dapat talaga kahit konti lang yung kalmot or konti lang yung kagat, basta kalmot, kahit kalmot lang, lalo na na sa pusa kasi ang tendency pala niyan kasi nilalawayan ng mga, ah, hayop ang kanilang mga kuko, tapos naka, na may laway na syempre nakaka-, nakakalmot sa atin, tapos mayroong rabies sa laway sa sa, sa kuko nila galing sa laway. So pag nakalmot tayo, babaon yun sa ano natin or kang, kahit mal-, mababaw lang, kahit hinugasan, kailangan pa rin talaga na ipa ano talaga, magpa-konsulta talaga at ma-, ma-injectan ng anti-rabies or anti-tetano. Sa akin talaga, dalawa talaga sa akin kasi sobrang haba pala ng, um, kalm-, kalmot, kalmot, eh, kalmot sa akin. Malaki, malaki yung karwas sa akin. Gikarwas ba? Noon sabi ate yung Tagalog oy. So ayan na nga, so nagturong-turong ako dyan kasi umaambon po sa amin. At kinuhanan din po pala ako ng B P guys. Pero bago mag-B P, meron pala ang nilagay sa kamay ko. Ano ba yan? Yung thumb mark ba yan? Hindi ko maintindihan kung ano ba, pulse rate yata ang tinahanap dyan. O basta yung tibok ng aking dibdib. Basta isa lang tinitibok niyan si ako. Si Kano. Charot lang. So ito na nga, nag-B P ako guys at kinakabahan talaga ako guys. So ito na nga ang resulta ng aking B P. one hundred forty over one hundred. So sana madaan-daan pa sa exercise saka less kanin kasi grabe talaga ako kumain ng kanin talaga guys. Saka tumataba na talaga ako. Ha? Tumataba. Matagal lang tumataba. So medyo magda-diet muna ako. Tapos may nagpadala nga sa akin ng pera pala guys kasi nag-aala siya sa akin. Gusto niya talaga akong magpa-check up. Sabi ko natatakot ako magpa-check up or general check up or blood chem or kung ano man. So magpa-laboratory, ganun ganan. Ayaw ko talaga, natatakot ako. So ang, para hindi na ako makatanggi, pinadala niya ako ng GCash guys, ten thousand. Salamat sa iyo, um, Bigaon at Bigaon, salamat sa iyo. And papacheck up ako one of these days, but tatapusin ko lang muna tong aking pagpa-inject. Tapos after nyo pala inject na yan, siguro mga babalik pa ako sa sixteen, tapos babalik pa ako sa twenty-one. So talaga malabo na talaga ako makapunta ng Japan ito siguro guys kasi Um, pauwi na sila ni Jigjag sa August five, tas ako matatapos pa ako ng injection sa twenty-one kasi twenty twenty-two pa po ako nagpa-inject dati dahil sinilagay ako ng ano na hindi pa ako, basta ang dami mga, ewan ko ba kasi alam niyo na. So ayan, one hundred forty over one hundred ang aking dugo guys. So mag-exercise ako papunta kina Kano kasi medyo maganda yung jogginganan kina Kano. Ang problema lang baka mamaya um, bumaba yung high blood ko pero na, yung blood pressure ko, pero yung tibok naman ng dibdib ko baka lumakas kasi lagi ko na siya makikita pag nagjo-jogging ako or baka samahan niya. Ah! Charot lang, kahit may sakit na naglalandi pa rin. So thank you sa, sa ating mga taga R H U Hasaano kung saan very accommodating sila. At talagang lesson learned talaga, kailangan talaga na pumunta sa mga ganitong ano pag mayroon kayong mga kagat-kagat guys, para po protection po ta sa atin. Kasi nakakatakot talaga, marami na po ang napinsala or namatay dahil sa uh, mga ganyang um, kal- kahit kalmot-kalmot lang. So kanina nga ay ang dami namin na mga nagpa-inject. So every Tuesday and Friday ang ano ito, Tuesday, Friday, Tuesday, Friday, Tuesday, Friday. Depende na lang kung ano yung itutusok sa'yo. So sa akin kanina, nagpatetano kami lahat. Tapos after tetano, meron mga dose na series na i-inject sa amin kasi yun talaga ang needed talaga. So maraming maraming salamat and yun lang guys ang i-share ko lang. Tapos hindi ko na pinakita yung pag-inject sa akin kasi nga pumasok na kami sa loob at nalobat na rin ako kasi walang charge yung cellphone ko. At ito na nga, um, dito kami sa registration area na kung saan tatawagin lang yung mga pangalan namin. Walang mga V I P, V I P sa amin guys kasi pag late ka, late ka talaga. So kung meron mga nauna, dapat they accommodate the first one who arrive early. So, ayan na nga guys, natakot talaga ako pero ang sakit talaga ng ano ko, ng ano ko ngayon. Pero okay naman siya kahit papano. Ayan na ang aking resulta. Charan! Ay, hindi pa resulta. The final countdown. Yan po, na-injection na ako. May meron lumubo doon kasi ang sakit talaga. Bye-bye! Arr.